Hi guys! <clears throat> Medyo paos yung ano ko, boses ko, so samahan niyo lang ako guys bago matulog. Pero ang ating gagawin is maliligo muna. Babalikan ko kayo. Hi guys, so nagbalik tayo. Ito ang natin. So, mag-apply lang tayo ng dito sa face. Para guys, kailangan ko yung ating mukha. Ano na ito na. At guys, ayusin natin yung bag. Oh my God. Ah, iba ko na nga. Guys, okay na. Huwag mo na yung spray. Ang lipit na naman. Kulat na kulat! Oh my goodness. Talagang tuyo siya bakla. Oh my God. So, okay na. Nakapag-apply na ako. So, papatayin ko lang kaya medyo maingay. So, may naman sa oras. Sprite. Ayusin na natin yung backpack ko. Yan guys, pagsasama-sama lang natin yung mga bond paper. Yung ibang matatakbo na sa isa. Nababoy. Perfect guys, mami. Ay! Sinira ko! Oh, kabog kayo rito. Heart, heart. Ready na sa Valentine's Day. Ayan guys, konti na lang matatapos na. Tignan nyo guys yung kalat. Okay guys. O, diba? Medyo natutuyo na. Dictionary. Daglatin. Dito siya. Okay, okay. At di ka naman basta-basta ito. May wako. Wala, si bakla. Ano yan? Diyan yung mga papers na maliliit. Bakit yung papel ko aba? Pero ganun na ako. Yung dito na sa. Kaya itatangko ko yan. Okay. Tuyo na, hindi pa. I wanna like to. Ayan. So, gupitin ko lang buhok ko, be. Bawal!
Magdadala tayo ng tissue para pag nagbawak at may glue na. May glue na ako. Sa wakas, bakla! Ano? What is that? Hindi ko alam yan. Ano ko siya. Oo. Diba? Wait lang guys. Guys, pagsamantala guys, hindi ko muna dadalhin itong pencil holder ko. Kasi halos araw-araw ko siyang dala. Siguro nung next week, dala ko siya. Gawa siya guys sa plastic bottle. Hindi yung ganito kapayat ah. Yung sa dishwashing liquid. Perfect. Ewan ko. Oh, bibit-bitin mo magtingin mo. Magtingin. Bibitin. Ayoko rin naman to kung tingin. Mukhang hindi ko pa rin to sa'yo kayang banggitin. Baka isnabin mo ako at di mo pansinin. Kunin ko lang yung isa. Guys, ipapakita ko sa inyo yung drawing ko. Unahin natin. Naruto at si Naruto. Medyo malabo cam ko. Pero guys, shucks. At i-next natin yung bus na wala pang kulay. Train to Busan yun. At si Sunday Adams. Papakita natin yan. Dadalhin natin. Ayan guys, oh my God. Shout out kay Janela. Ayan, bibig-bibig mo lang. Ayoko rin naman ito pansinin kasi mukhang hindi ko rin sa iyo kaya. Yes. May pababango ako laging dala. Bango! Lato, lato, guys.
So, ganyan lang sila, ganyan lang. Good luck na lang talaga, babe. Saan ko kaya ilalagay ba? Ah, on. At guys, itatabi natin to. Or ididikit. Wala pa kasi ako mapapaglagyan. Ay, hindi na. Nabuhol. Ayun. Aayusin lang natin siya. Ewan ko paano. Oh, may picture pa guys ni Mama. Ayan. So, what is this? Wag mo nang buklatin. Hindi. What is that? 1, ala 1 ng gabi. Tulog na ang lahat. Ako lang ang gising. Lagi tayong merong tissue. Okay na.